So, ayan friends, ang ating bayabas. Ang daming ano, uh, hulog-hulog. Ayan oh. Yan. Ang ating mga bayabas. Tapos ayun pa. Mm, kasi super dami nila. Ayun. Nahinog na. So, kukuhain lang natin tong mga pwede pa. Ayan. Tapos, ito. Yan. Ito yung mga gusto ko kasi mga hinog na to sila pero green pa siya ba. Ayan. So, kinuha na ni Shannon yung isa. Ito pa. Yan. Mga hinog na to sila. Ang dami nitong mga hinog nung nakaraan. Kaso ulan ng ulan, hindi kami makapunta dito. Oh, how is it, Han?
Good.
Oh, diba? Kumakain na siya.
As long as I don't see any worms, it's good.
Tapos dito pa sa likod. Pin, nag ano pala kami, nag nagtanggal ng mga ano ba, nagtrim. Ito pa yung kamatsili natin na malaki na. So, ito ayan oh. Ang lalaki ng ating bayabas. Hold on. Kunin ko, hindi ko. Ito, hinog na yan. Tapos ito, hindi pa. Pero ayan oh, ang laki niya. Ayan. Andoon sa loob. Papasok tayo doon sa loob. So ayan oh, tikita niyo. Ulan ng ulan, may tubig-tubig pa dito sa tabi. Ayan. Pasok tayo doon sa loob. Na kahapon pala friends, ang daming hinog nitong ating uh, cherries. Kaso, ang lakas ng ulan tsaka ano ba, dam, lakas ng ulan at hangin, nagkandalaglagan silang lahat. Nagtrim na rin si Shano ng ating nyug, oh, at ng ating talisay. So ayan oh, kung tingnan nyo, hindi pa bumababa yung uh, tubig. Ngayon lang kasi medyo nag init-init, panay ulan. O, diba? Baha, baha pa rin. Pero okay lang, mabilis naman to siya. Bukas wala na to. Ayan. Kailangan na rin namin itrim yung aming mulberry. O, ayan. Ang ating bayabas. Kukunin. Ito.
Yan. Ay, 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 ay. Oh, you get the big one.
Come over now.
It's okay.
There's another one beside of it.
I know. It's not ready yet.
Okay.
Ayan pa. Tsaka ito. Ito, ito. Ang daming nahulog. Ang ating langka. Yan, nasa ilalim na ng kawayan ni Shannon. Pati yung ating namdukmay na mangga, hindi nainitan kasi nasa ilalim ng kahoy. Han, come here. I cannot reach this one here because I'm holding the phone. Honey Bunch, come here. Tingnan niyo, friends, dito talagang parang forest na forest na talaga siya. Ayan o. Oh. Ang ilalim konti na lang yung mga grass kasi hindi na siya naiinitan. You can cut that one too.
What you got?
That one, that the branch.
Oh, don't feel it.
Yeah, from there. You wanna use my
No, here, I'm gonna cut this.
my bolo?
I ain't got room to clean very much. Now.
That is hard. I told you use my... You're gonna break it.
Yep.
Here, let me do it.
Almost done, honey.
No. Here!
Hon, there ain't room.
There is. You're cutting the room. <laughs> You don't even need the <laughs> that one. You just have to grab it.
Yeah.
Okay, get the guavas. Here, the the one up there.
Hold on.
Oh, there's there's another one. It's just here. You didn't see that it has <clears throat> fruit. Okay, go get the... <sighs> Kainit-init ka. Kung kailan naman wala nang ulan, reklamo din, no? Kung init ng init, reklamo din. Ano ba talaga? Wala nang pupuntahan. There's more, Han.
Here.
There, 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 there.
There.
To your right.
To the right. Oh, it just fell down.
So,
So it means it's kinda overripe.
yeah.
Yeah. Here.
There's another one.
<laughs> Okay, let's go here. On the other side. Ayan, friends, oh. Ang dami. Hindi kasi makapasok dito yung mga manok. So, hindi nila makain. Kasi binakura namin. Ito yung gusto ko na puno dito. Yan. Kasi yung parang manipis lang yung balat nito. Ma- madali siyang uh, kainin. Ayan, oh. Ito sila, hindi pa nagkandahulog. Mga hinog na hinog. I mean, overripe na. There. Nahulog na. Ayan pa. O, diba?
Here's another one over the right.
Ayan. Ayan, ang dami pa bunga. Oh. Dalhin ko yung bukas sa mga kaibigan ko.
High one. Wow.
I think it's gone. No more? They're not ripe.
Who knew? We thought we'd have so much fruit we couldn't eat.
Yeah. Okay, I think that's for our, that's it for our guava. Guava, guava. Ayan, oh, ang dami, diba? Dami nating guava or bayabas. So, ayan, friends, hinog na rin ang ating atis. Yung isa, oh, nalaglag na. Yan. Buti nasa ano pa siya. Nasa balot pa. Here. Han. Hold my atis. There. And then this one, look. Ayan, oh. Patanggal na rin siya kasi hinog na siya. Oh. Oh, diba? Yan. Ating atis. Here, Han. Hold it. We got two. Ito pa, may isa pa. Ayan, oh, nag, ano na rin siya. Mm.
Oh, look, that one's ready too, huh?
<laughs> Really? Here, that's ripe. How about the other ones here? That one's not yet.
Tomorrow.
No, that one is not. How about then the other tree? How about this one? Hold on. Nope, not yet. This one. Nope, not yet. This one.
Probably.
No, it's still hard. How about there? Look at the... Let's look. Maybe they're also ripe. Ayan, friends, ang tamad ko manguha ng mga buto ng ating ampalaya. Wala pa akong mga pangtanim dun. Ayan, oh, nagkandaanuhan lang yung mga buto-buto niya. Kasi mga hinog na sila.
Ano sabi ko pala? Ang harvest natin. No, there's none.
I didn't feel the one in the bag.
Yeah, they're still small.
Yeah. Um,
Yeah, you see here? It's like four of them are all here. This one. Uh, that one. Yep, there's none. Okay, hindi pa sila hinog. Yan, mga dito. Natin ng mga atis. Oh, look, there's one. I think it's already rotten. Oh, we didn't see it, honey. Look.
maybe it's just a different color.
Different color, really. And last year it was. Oh, this one is almost, see?
Mm-hmm. This one got bugs on it. Give it to the chicken.
<sighs> How about in the other side? Okay. Sa sunod naman yan. Ah, pero doon, Han. It's getting dark, ha?
Mm.
The, what did you call it?
Coconut.
Uh, never mind. Let's get it later.